What's up? Yan, nagbabalik si The Fourth, ang inyong vloggerist. At ngayon, nagsuswimming naman kami ngayong hapon. Kasama pa rin syempre, walang iba kundi si L J, si Sir Bry, sino pa? Si Tenten, at syempre si Mami. So ngayon, yan, hinahayaan ko muna si sila na mag, ano, mag-swimming-swimming, mag-enjoy-enjoy. Habang, habang ako at saka si Mami, nagpe-prepare kami ng pagkain. So, yan, pinababantayan ko muna si L J kay ano, kay Tenten. Ay, pinababantayan ko pala si Tenten kay L J, baliktad. And, nagluluto kami ngayon. Yan, naku. Pasensya na kayo, medyo malikot yung anak ko. Kailangan kong habulin minsan. Yan na, guys. Aray ko.
Ginagawa mo.
Yes! Eto na. Meron kami dito ng ano, nag-grill kami ng ng bangus and yellowfin tuna sauce. Tapos meron pa kaming iihaw dito na puset. Yan. Yes! Ang sarap po. Si Mami yung nag-aasikaso ng aming lulutuin. Siya rin kanina yung nag-prepare ng mga iihawin. So ako naman, nag-prepare lahat ako ng mga gamit ng dadalhin namin. So, yan, awa ng Diyos, wala kami nakalimutan, wala kami naging problema. Successful. So ngayon, nagsuswim, magsuswimming na lang kami after nun. Kakain kapag naluto to, tapos swimming ulit. Enjoy na enjoy ang aking mga bisita galing sa Tarlac. So wala kaming nagiging ano, problema so far. So, pre, yan. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo ngayon? Ganda talaga dito. Yun! <laughs> Alam mo, scripted na scripted. Ang ganda talaga rito.
Ginagawa mo.
Tapos, nagpagulong-gulong sila magninong doon. Yung isa, guys, guys, gusto nyo bang makakita ng ano?
Oh, no, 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 no.
Ng sireno? Eh, o gusto niyo lang, pre, gusto niyo bang makakita ng buwan na lumalangoy? <laughs> Uy. Joke lang, hindi. Pinapasaya lang namin si Sir Bry. Ayun, no. Enjoy na enjoy mag-snorkeling.
Wow.
Yan, nag-snorkeling siya doon, no. So, nagtatanggal ng stress yan. <laughs> Madaming, maraming ano yan eh. Maraming dalahin sa buhay. So, pinababayaan ko lang. Yan, no. Nag-enjoy lang sila. At ako naman, tuwang-tuwa rin at sila ay masayang masaya dito. So, mamaya dito kami kakain. Dito na lang namin iniwan muna yung mga gamit namin. And hintayin lang namin itong maluto. Kapag naluto na to, ang galing ni Mami, oh, yan, oh. Yeah. So na yan, meron pa rin kami pusit dito. Ayan, oh. Mag-iihaw din tayo ng yummy, yummy, yummy pusit.
So, hintay lang natin. Inuna natin tong malalaki para para malakas pa yung ano niya, yung baga. Para kung sakaling uh, lulutuin na to, kahit humina yon, uh, madali lang naman lutuin yung pusit eh. Sandali lang. Eh ito kasi baka baka hindi agad maluto. So nagdala ako ng maraming uling. Ayan oh. Tapos ang diskarte, pag kokonti kasi yung pag medyo nakukulangan kayo sa uling, lagyan nyo ng ano, lagyan nyo ng bato sa gilid. Kasi yung bato, iinit yan, nakakadagdag din ng ano ng init. So yun ang diskarte pag nag-iihaw sa tabing dagat, nakokonti na yung uling nyo. Ilagay nyo sa gilid, iinit yan, makakadagdag yan ang pagluluto. Di ba? So yan, sana may natutunan pa kayong konti sa aming sa aking ginagawa.
Kapag madikit pag ganyan, hindi ba pwede?
Ay hindi pa, mamaya pa yan, mami. So, uh, ang gagawin natin ngayon, magluluto muna kami. Putulin ko muna yung vlog para mas ano ako, mas matulungan ko si mami. Kasi ang hirap na may hawak ako ng cellphone. And ayoko naman silang maghahawak ng ano, mag, ng cellphone kasi hindi nila mai-enjoy yung pagdadagat eh, unang beses lang naman nila. So ito, papatayin ko muna guys. Mamaya na lang kapag ano, mag-i-enjoy enjoy muna kami. Yan guys, ganito ka-sweet yung magninong. <laughs>
One, two, one, two,
Yan oh, enjoy na enjoy ang magninong. Sino, pre, sa totoo lang, sino nag-i-enjoy? Si Tenten o ikaw?
Kaya tayo.
Ako, ikaw yata eh. <laughs> Ayan oh, enjoy na enjoy yung magninong oh. Grabe.
One, one, two, one, two.
<laughs> Ilang taon kayo pre hindi nagkita? Three years now?
Oo, pre, matagal.
Three years, three years kayo hindi nagkita magninong. Ah, two years! Kasi one year old yata siya. Ay, hindi. Wala pa nga. Oo, wala pa siyang mga nun.
Ilan na ba siya nun? Ilan na ba?
Wala, months pa lang siya nun eh. Ah? One year old, ah, one year old na siya nun. So, yun. Two years, two years silang hindi nagkita magninong. O, saan kayo pupunta dyan? <laughs>
Ginagawa mo.
Nang, nangangapit bahay yung dalawa. Oh, dito na kayo. Dito na lang. Oy. Tuwan-tuwa yung isang bata, oh. Ayaw tigilan ng ninong niya, oh. Sige lang, enjoy na enjoy.
One, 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 one.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Marunong makasar yan, oh.
Ikaw mag-count. Ah.
Come on, come on, come on, count.
Ten, one, two, one, two, one, two, one, one.
Baka madapa, baka madapa, baka madapa. <laughs> Sa totoo lang guys, first time din lang namin ni Mami mag-swimming sa bandang to, dito sa may dike. Kaya, yeah, ma-experience din namin mag-swimming dito. Kasi sanay kami, kasi may dagat naman doon sa amin sa kabila, mas, sa totoo lang, mas maganda mag-swimming doon. Kasi doon may mga buhangin. Dito kasi medyo mabato. Pero no choice kami kasi maalon doon sa kabila, kaya dito kami pumunta. Yun, yun ang istorya, kaya dito kami nakapag-swimming. Andun na kami sa spot na pupuntahan namin. Hindi kami makatawid kasi ang lalaki ng alon. <clears throat> Kasi habagat. Kaya anong nangyari, change kami ng, ng, ano, ng pwesto. So dito na naman kami pumunta. So ilang kilometro na naman yung aming binaybay kalsada. So yan, kaya napunta kami ngayon dito. So yan, masaya naman sila. So nag-snor nag-snorkeling si Sir Bry.
Yes!
Kumusta ang iyong pag-snorkeling? Ano mga nakita mo?
Ganda ng mga isda. Iba-ibang kulay, iba-ibang hugis, saka laki.
Uy!
At mababaw lang dyan, no?
Yun nga, di ba?
Ang daming isda.
Talaga, sir. Oh, yun.
Oo, ang ganda.
To- totoo yun, sir. Kasi dito, kasi nga talagang inaalagaan ng dagat.
Oo.
Kaya mag- mag-enjoy kahit uh, tayo, katulad lang natin na hindi tayo nag-scuba diving.
Oo.
Diyan lang sa tabi, mag-enjoy ka na sa dagat.
Oo.
Tsaka yung corals, nakakakita kayo ng mga corals. Oo.
Dami. Kasi magaganda pa yung mga corals niya, kaya kahit mababaw lang.
Oh, di ba? Yun, totoo yun. So sila na yung nagpapatunay nung uh, first time nila mag-swimming dito, pero ang ganda ng impression sa aming dagat dito sa Mabini. Oh, di ba? So approve, approve, sir. Ayun. <laughs> So yan guys, approve na approve si Sir Brian. Enjoy na enjoy. So mamaya babalikan niya yung dagat doon.
Yes.
Maghahanap ulit siya ng Finding Nemo, Finding Dory.
Finding Dory.
Finding Dory! <laughs> Yan, naghahanap po ng Dory si Sir Brian <laughs> Binenta. <laughs> Patapos na, patapos na kami mag-ihaw. So, hinango na ni Mami yung bangus at mga pusit. Mamaya, pakita ko sa inyo pagluto na lahat. Yan guys, luto na yung ating mga seafoods. And naghihiwa na doon si Sir Brian ng panglagay sa ating sausawan. Sir Brian, tama?
Yes.
Yun, sibuyas and kamatis. Oh, the best. And sili, meron dyan Sir Gunting. Para hindi na kayo maghihiwa ng sili, para hindi na maanghangan yung kamay nyo. And yun na lang mga ano, talong and okra na iniihaw ni Mami. Yun na lang hinihintay natin. Oh, sarap ng kain namin ito. Oh, solid. Tapos meron tayong toyo kalamansi doon, no? Then rice. And binubugawan lang ng langaw. Yan. Tinagtataboy lang si Ninong ng langaw. So ayan, oh. Yan ang ating malupit na tagabantay ng pagkain. Pero tagatira rin eh. Inuunti-unti niya eh. Tirador eh, tirador. Simpleng tirador. Tapos ito yung ating baby na makulit. Yung makulit. Yung makulit natin baby. Oh, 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 oh. Say hi, say hi, say hi. Hi. <laughs> Che- cheese. Are you hungry? Nagugutom ng baby?
Ay, hindi niya ako iniintindi. <laughs> So yan pre, mukhang masarap-sarap naman yung kain natin oh.
Abot na. Ano nagdadahil naman din ako.
Ay, hindi uso ang diet dito pre. Bihira lang to. Di ba? Sir Bray, di ba? Hindi. Ayun, hindi. Oh. Kaya yung pagtataboy mo ng langaw, mapapagod ka dyan, pero mabubusog ka mamaya. <laughs> Ano, kaya pa?
Oo ah.
Kaya pa. Hindi ba mahimatay na sa gutom?
Antok na nga ako.
Antok na, antok na. Mamaya tumubog ka sa tubig para mawala. Tapos magsha-shot ka pa ng konti. Ay, patay ka. Tulog ka niyan.
<laughs>
Ay, nako. Ayun, may kumuha siya ng plato. Nahirapan na. So yan guys, katatapos lang namin kumain at solid. Grabe yung busog namin. Kumusta yung kain, sir?
Sobrang busog.
Ah, diba? Ang sarap ng kain namin.
Solid. Quality.
Yan ang dumi pa ng kamay ko. <laughs> Di ba nakapaghugas? Pa baso ko yun, mami. Ayan oh. Pre, pagkain. Approve. Yan, ang sarap ng luto ni mami oh. Si mami talaga yun eh. Mami, ikaw talaga yun eh. Si mami talaga yung chef namin eh.
Best, the best.
Sarap.
Sarap ng pusit.
Sarap ng pusit, sir, ano?
Sariwang sariwa siya.
Ayun. Tsaka sariwa lahat.
Tamis tamis.
Sariwa lahat yung nandun.
Sarap ng pusit. Ang mahal kasi.
Ang mahal ka. <laughs> Solid guys. So yan, nakatapos na kami kumain. Magsuswimming naman kami ngayon. Tapos, mamaya pack up na kami kasi medyo ano na, sumisilim na. So enjoy na namin yung for the last minute yung ating dagat. So kailangan na nating ano, mag-swimming.
Yeah.
Kailangan na nating mabasa.
Tama-tama yan.
Yan oh.
Ginagawa mo.
<laughs> So guys, uh, putulin muna natin. Mag ano tayo, mag uh, magpe-prepare tayo para mag-swimming naman. Ano, kumusta ang baby namin? Baby Tenten. Kumusta, kumusta? Ang saya-saya. <laughs> Nag-aaway sila ni Mami. Oh, oh. Ay, hindi. Pupunta rito si Daddy. Oh. Baby, oh. Ooh. Hayaan mo lang siya dyan. Hayaan mo siya dyan. Yan nako, tuwang-tuwa ang aming be... Ay! <laughs> Yes. Yes, yes, yes. Yun ang saya ni Tenten. So, enjoy na enjoy ang aming baby Tenten, guys. So yan, ganyan yung kasiyahan na nadudulot ng paglabas-labas namin dito sa dagat. So, enjoy na enjoy siya. Tsaka si Mami, bihirang-bihira namin magawa to eh. Ayan na, nakakuha ka na naman ng crab. Guys, may crab na naman nakuha si parang L J. Iyan oh. Ano, malamig? Malamig na, Sir Bry? Malamig na. Tsaka pagod na daw sila mag ano, snorkeling. So, pa pahinga. Pinagsuswimming lang namin si Tenten, Sir Bry. Kaya nga, sir. Ayan o, oh, sa la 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 la. <laughs> Enjoy na enjoy. Ay, wala na pala yung binibidyohan ko.
Oh, guys.
Oo nga.
Malikot.
Oo, ay ganyan pong kalikot talaga si Tenten. Ay, Diyos ko, masasaktan.
Huwag niyo madulas dyan.
May, ayun, tsinelas niya natanggal, mami. <laughs> Ayan, no. Sus. Nang. Tenten? Ah, sa ikaw? Talaga? <laughs> Wow. Ini-sponsor na pala ni Mama ng sapatos si Mami. So, thank you daw po, Ma. Sa Tarlac. Sa pag-sponsor kay Mami ng rubber shoes. So, yon. Yay, hey! At happy-happy yung aming mami at si baby. Alam mo ba, nandun pa yung mga kinuha natin kahapon. Ha? Tapos ngayon, kung ano-ano na naman kinukuha mo dyan, ha? Nangunguha ka na naman dyan. Ayan o, meron na naman crab. Pakita mo yung crab mo. Pakita mo yung crab mo. Oh, sheesh!
No, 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 no.
Crab mentality. Oy, natumba, patay, nakatakas. <laughs> Yung crab niya na wala pa.
Ito, ito, ito.
Ay, ayun, nakuha, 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 nakuha. Alam mo yun, ang saya namin dito. Tapos, nangiipit pa yung crab. Yan, nakukuha na. <laughs>
Ginagawa mo.
Alam niyo yun, dapat wala na siyang problema. So, pre, kumusta naman kahapon yung naipit ng crab nung nangunguha ka?
Wala na, sakit sa ako.
<laughs> Sabi niya, pre, aray, aray, ang sakit. Yan, oh. Kumusta, Sir Bry? Mamaya, uwi na tayo.
Oo, oh, uwian na. Ayos na ayos to.
Nanalo, may nanalo na, sir, no?
Nanalo.
May nanalo na. Siyempre, sino nanalo? Si Sir Bry. <laughs> So, mamaya na konti, guys. Pauwi na kami. Ayan, oh, ang ganda. Tingnan niyo naman. Tingnan niyo yung tinitingnan ni Sir Bry kung paano, kung gaano kaganda. Yan, simula doon sa side na yon, papunta rito. Tingnan niyo naman kung gaano kaganda. Ayan, oh. Guys, kami ay magpapaalam na kasi nangungulit na. Ay, gusto pumunta sa ninong niya. Walang yan naman buhay ito. Oh. Yon kay ninong. O, ibasa ka naman, baby. O yan, nagpunta na naman sa ninong niya, nagpabuhat. So kami, magpapaalam na kami, guys. Kasi yan, nawawala na yung liwanag. So kailangan na natin magpaalam at para makauwi na. Iiwanan na namin si L J. Ayan o, panay na naman ang pangunguha ng sihi at mga crab.
Ayan oh. Busy busy. So yan, uwi na kami guys. So thank you. Yan. Na nakapag-swimming na sila. Yan. So sulit na sulit daw. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Huwag niyo akong kalimutang i-subscribe. Yan. And, and i-like ang video. <laughs> Siyempre, kung nagustuhan nyo. So yan, maraming maraming salamat sa inyo guys. God bless sa inyong lahat. At sana patuloy nyo ako suportahan sa aking mga susunod na video. Lagi nyo sanang abangan yung mga gagawin ko. Yun. Yun lang, masaya na ako. So thank you so much. Napaka, ano, napakalaking pasasalamat na ng isang view nyo. So yun, thank you so much. Maraming maraming salamat sa inyo guys. And ingat, ingat. Bye bye.